Naranasan mo na ba ang pakiramdam ng kawalan kapag humihiga ka na parang ang gabi ay nagdadala ng bigat na hindi mo maipaliwanag? Paano kung may simpleng paraan para gawing sandali ng kapayapaan ang iyong pagtulog kung saan nagsasalita si Diyos sa iyong puso? Ngayon, tuklasin natin ang isang lihim ni Padre Pio, ang santo na humaharap sa kadiliman ng may tapang. At matututo tayo kung paano ang isang maliit na bagay ay makakapagbago ng iyong mga gabi magpakailanman. Sumama ka sa akin sa paglalakbay na ito ng pananampalataya. Sa maliit na bayan ng Pietrelcina, noong simula ng ikadalawampung siglo, may isang praile na tinatawag na Padre Pio na namumuhay ng matinding mga gabi. Hindi siya basta nagpapahinga, kundi nakikipaglaban sa mga espiritual na laban, nakikita ang mga anghel, mga kaluluwa at maging ang madidilim na puwersa na nagtatangkang agawin ang kapayapaan ng mga mananampalataya. Para sa kanya, ang pagtulog ay hindi lang pahinga mula sa araw. Ito ay banal na oras, isang espasyo kung saan maaaring hawakan ni Diyos ang kaluluwa, magdala ng mga revelasyon o magbigay ng tunay na pahinga. Si Padre Pio, na may mga kamay na may marka ng mga estigma, ay gumagabay sa mga tao na protektahan ang sandaling ito, na nagtuturo na ang gabi ay parang bukid kung saan maaaring lumago ang banal na liwanag o ang mga anino. Si Padre Pio ay pinapatakbo ng malalim na pag-ibig. Gusto niyang maramdaman ng bawat tao na inaalagaan sila ni Diyos, kahit sa mga oras ng katahimikan. Nakikita niya si Diyos bilang isang ama na nagbabantay sa pagtulog ng kanyang mga anak, handang gumaling at magbigay ng inspirasyon. Ikaw na nanonood ay inaanyayahan na tingnan ang iyong sariling gabi, pumili ng mga kilos na magdadala ng kapayapaan sa iyong pahinga. Ngunit may hadlang ang mga kaguluhan na lumiligid na nagdadala ng takot, pagkabalisa o maging bangungot na nagtatangkang gawing sandali ng kahinaan ang pagtulog. Noong bata pa siya, nararamdaman na ni Padre Pio ang kapangyarihan ng gabi. Ikinukuwento niya sa kanyang mga kapatid sa kumbento ang mga pangitain na natatanggap niya habang natutulog, mga mensahe ng pag-asa na gumagabay sa kanya. Inaalala niya ang Biblia tulad ni Jacob na nangarap ng isang hagdan na abot sa langit o ni Daniel na natatanggap ang mga sagot mula sa Diyos sa mga panaginip. Ipinapakita ng mga kwentong ito na ginagamit ni Diyos ang katahimikan para magsalita. Ngunit si Padre Pio ay humaharap din sa mahihirap na gabi. Mga kakaibang ingay, pakiramdam ng pang-aapi ang hamon sa kanya. Binabalaan niya na kung walang pag-iingat, Ang kwarto ay maaaring magdala ng mga enerhiya na nakakapagod sa puso. Kaya naman, nagtuturo siya ng simpleng mga kilos. Isa sa mga payo ay linisin ang paligid. Tanggalin ang mga bagay na nagpapaalala ng sakit o away tulad ng mga litrato ng malulungkot na sandali. Inirerekomenda niya ang isang espesyal. Ilagay ang isang medalya na binasbasan o crucifix sa ilalim ng kutsyon, isang tanda ng tiwala sa Diyos. Hindi ito salamangka kundi gawa ng pananampalataya na hango sa mga santo tulad ni Teresa ng Avila na gumagamit ng mga simbolo para protektahan ang sarili o ni Francisco ng Assisi na nakikita sa krus ang isang kuta. Mahal ni Padre Pio ang tradisyon ng simbahan. Binabanggit niya ang katekismo na nagsasalita tungkol sa panalangin bilang isang usapan kay Diyos kahit sa pahinga. Binabanggit niya ang mga papa tulad ni Pio Ikalabindalawa na nag-eengganyo ng buhay espiritual sa bawat detalye ng araw. Bago matulog, hinihiling niya ang isang tapat na pagsusuri. Ano ang mabigat sa iyong kwarto? May bagay ba na ninanakaw ang iyong kapayapaan? Isang panalangin na may tubig na binasbasan o isang sandali ng katahimikan ay maaaring magbago ng lahat. At ikaw, naranasan mo na ba na gabayan ka ni Padre Pio sa isang gabi na hindi mapakali? Sa mga komento, ikwento mo kung paano niya hinawakan ang iyong buhay o mag-suggest ng tema tungkol sa kanyang mga himala para sa susunod na video. Ang mag-subscribe sa channel ay parang pagbubukas ng puso para sa higit pang kwento na nagpapainit sa kaluluwa. Sama-sama tayong lumago sa pananampalataya. Ikinukwento ni Padre Pio ang mga kwento ng mga mananampalataya na pagkatapos sundin ang kanyang mga payo, gumigising na nabago na may kalinawan para harapin ang araw. Inirerekomenda niya ang isang maikling panalangin bago humiga, isang bagay na nagmumula sa kailaliman ng puso na humihingi kay Diyos ng pagtulog na protektado. Natatanggap ni Padre Pio ang mga liham mula sa mga taong nababalisa na nagkukwento ng mga gabi na puno ng pagkabalisa. Sumusulat siya pabalik ng may lambing na nagtuturo na ang pagtulog ay maaaring maging isang sakripisyo na iniaalay kay Diyos, na parang ang kama ay isang altar kung saan nagpapahinga ang kaluluwa. Binabalaan niya na ang pagtatago ng sama ng loob o galit ay nagpapadumi sa pahinga na nagdadala ng mabibigat na panaginip o kawalan ng tulog. Sa kanyang sariling mga gabi, humaharap siya sa mga anino na nagtatangkang takutin siya, ngunit nananalo siya sa pamamagitan ng mga simbolo ng pananampalataya na laging malapit. Isa sa mga praktikal na payo ay pumili ng isang banal na bagay na may kahulugan tulad ng larawan ni Birheng Maria o isang relikya na binasbasan at ilagay ito sa isang hindi halatang lugar tulad sa ilalim ng kama. Ikinukwento niya na sa kanyang simpleng selda, iningatan niya ang mga ganitong bagay para alalahanin ang Diyos. Hango kay Santo Juan ng Krus na nagsasalita tungkol sa gabi bilang oras ng paglilinis, nag-iengganyo si Padre Pio na basahin ang isang bahagi ng Biblia bago matulog na hinahayaang umalingawngaw ang mga salita sa isip. Isipin mo ang iyong kwarto ngayon. May bagay ba na nagpapabalisa sa iyo? Hinihiling ni Padre Pio na tingnan ito ng tapat at linisin ang espasyo, marahil sa pamamagitan ng panalangin o maging pisikal na paglilinis, na tanggalin ang hindi nagdadala ng kapayapaan. Naniniwala siya na ang magaan na paligid ay sumasalamin sa pusong payapa. At kung naghahanap ka ng ganitong katahimikan, bakit hindi subukan? Sa mga komento, ibahagi mo ang iyong kwento kay Padre Pio o isang ideya para sa susunod na video, marahil tungkol sa kanyang mga pagpapagaling. Mag-subscribe para maging bahagi ng paglalakbay na ito kung saan bawat kwento ay naglalapit sa atin sa Diyos. Nagtuturo si Padre Pio na ang pagtulog ay isang regalong mula sa Diyos, tulad noong natulog si Jesus sa bangka sa gitna ng bagyo na buong tiwala sa Ama. Ikinukuwento niya ang mga gabi na parang ang mga anghel ang nagbabantay sa kanyang kama, na pinoprotektahan siya mula sa mga kaguluhan. Ipinapakita nito na sa pamamagitan ng pananampalataya, maaari nating maranasan ang katulad nito. Inirerekomenda rin niya ang simpleng ritual tulad ng pagsindi ng kandila sa panalangin at pagpatay nito ng may pasasalamat. Hango kay Moises na nakikinig kay Diyos sa katahimikan ng disyerto o sa mga apostol na nangangarap ng mga misyon pagkatapos ng Pentecostes, nakikita ni Padre Pio ang pagtulog bilang oras ng koneksyon sa Diyos. Sa mga kumpisal, naririnig niya ang mga mananampalataya na pagkatapos sundin ang kanyang mga payo, nakakaramdam ng mas kaunting pagkabalisa at mas maraming kalinawan sa paggising. Ang pagpapatawad bago matulog ay mahalaga na nililinis ang puso mula sa mga sama ng loob. Inirerekomenda rin niya ang pagsulat ng nota kay Diyos na nagpapahayag ng pasasalamat o mga hiling at itago ito malapit bilang tanda ng patuloy na usapan. Mahal ni Padre Pio na alalahanin na ang simbahan ay laging nagbibigay halaga sa panalangin sa gabi. Binabanggit niya ang mga ensiklikal na nagsasalita tungkol sa buhay panloob na nag-eengganyo sa mga Katoliko na santipikahin ang bawat sandali kahit ang pahinga.
Isang practice na inirerekomenda niya ay gawin ang tanda ng krus kapag humihiga bilang isang kalasag ng proteksyon. Sa kanyang mga usapan sa mga penitente, ikinukwento niya ang tungkol sa isang babae na nagdurusa sa kawalan ng tulog. Pagkatapos gabayan siya na ilagay ang medalya ni San Miguel sa ilalim ng kama at manalangin para sa proteksyon ng arkanghel, sumulat siya pabalik na nagkukwento tungkol sa mga gabing payapa at panaginip na nagbibigay ginhawa. Mga kwento tulad nito ay nagpapakita na ang mga payo ni Padre Pio ay nagmumula sa buhay na karanasan, hindi sa mga ideyang walang basehan. Inihahalin tulad niya ang pagtulog sa isang binhi na itinanim na namumulaklak sa umaga na may bagong lakas. Hango kay Santa Catarina ng Siena na may mga pangitain sa gabi, nakikita niya ang pahinga bilang sandali ng grasya. Hinihiling niya ang pagpapakumbaba kapag humihiga na kinikilala na umaasa tayo kay Diyos kahit sa katahimikan. Binabalaan ni Padre Pio laban sa mga makabagong distractions na ninanakaw ang kapayapaan tulad ng mga walang kwentang usapan o sobrang ingay bago matulog. Mas gusto niya ang katahimikan o isang espiritual na pagbasa para ihanda ang puso. Sa kanyang mga gabi na minarkahan ng mga estigma, nararamdaman niya ang matinding sakit, ngunit din ang mga ekstasis kung saan pinapaginhawa siya ni Diyos. Ito ang nagdala sa kanya na ituro na ang pagtulog ay maaaring maging isang larangan ng digmaan o isang kanlungan, depende sa kung paano tayo naghahanda. Inirerekomenda niya ang simpleng panalangin tulad ng Ama Namin na sinasabi ng may pag-ibig. Ikinukwento niya ang mga kaso ng mga mananampalataya na pagkatapos sundin ito, gumigising na may magaan na puso, handa para sa araw. Nag-aalok din si Padre Pio ng kanyang mga gabi para sa mga kaluluwa na pinagsasama ang kanyang pagdurusa sa kay Kristo. At ikaw, naranasan mo na ba ang kapayapaang ito na nagmumula sa pananampalataya? Sa mga komento, ibahagi mo ang isang karanasan kay Padre Pio o mag-suggest ng tema tungkol sa kanyang mga propesiya. Ang mag-subscribe ay parang paglalakad kasama ang mga naghahanap ng liwanag na ito. Sama-sama tayong bumuo ng komunidad ng pag-asa. Nakikita ni Padre Pio ang pagtulog bilang isang metapora ng kamatayan, isang ensayo para sa walang hanggang pahinga. Hinihiling niya na ialay ang pahinga para sa mga kaluluwang nangangailangan ng panalangin. Sa isang pangitain, nakita niya si Maria na nagbabantay sa kanya, na nagbigay inspirasyon sa kanya na tawagin ang ina ng Diyos bago matulog. Isang praktis na mahal ni Padre Pio ay ang pagdarasal ng rosaryo sa isip kapag humihiga na hinahayaang dumaloy ang mga salita tulad ng isang tahimik na ilog. Dinenunsya niya ang espiritual na katamaran na nagiiwan ng bukas na pinto para sa mga kaguluhan. Hango kay San Jose na natatanggap ang mga mensahe sa panaginip, nakikita niya ang pahinga bilang oras ng gabay mula sa Diyos. Ikinukuwento ni Padre Pio ang mga kwento ng mga peregrino na bumibisita sa San Giovanni Rotondo. Pagkatapos magkumpisal sa kanya, marami ang nagkukwento ng mga gabing nabago, puno ng katahimikan. Hinihiling niya ang isang pagsusuri ng konsensya bago matulog, na sinusuri ang araw ng may pasasalamat at humihingi ng kapatawaran sa mga pagkakamali. Sa kanyang mga liham, ginagabayan niya ang mga pamilya na magdasal ng sama-sama sa dulo ng araw, na lumilikha ng espiritual na ugnayan. Binabalaan niya na ang mga kwarto na puno ng mga bagay na walang kwenta ay maaaring makagambala sa pahinga. Isang simpleng paglilinis na may tubig na binasbasan o panalangin ay nakakagawa ng pagkakaiba. Ikinukwento rin ni Padre Pio ang tungkol sa mga panaginip na propetiko tulad ng kay Elias na pinakain ng anghel habang natutulog sa ilalim ng puno. Ginagamit niya ito para ipakita na inaalagaan tayo ni Diyos sa pahinga. Para sa kanya, ang pagpili ng banal na bagay tulad ng larawang binasbasan ay isang paraan ng pagsuko, hindi superstisyon. Sa mga kumpisal, naririnig niya ang tungkol sa mga gabing magulo na nagiging payapa pagkatapos ng mga kilos ng pananampalataya. Inirerekomenda niya ang pag-iingat ng espiritual na diaryo na isinusulat ang mga panaginip o inspirasyon sa paggising bilang paraan ng pakikinig kay Diyos. Ang simbahan na may mga panalangin sa gabi tulad ng Kompleta ay sumusuporta sa praktis na ito ng pagiging banal sa pahinga. Humaharap si Padre Pio sa mga demonyo na nagtatangkang gambalain siya sa gabi, ngunit nananalo siya sa pamamagitan ng krus sa kamay. Inihahalin tulad niya ang mga puwersang ito sa mga aso na tumatahol, ngunit hindi nakakagat kapag matatag ang pananampalataya. Isang maikling panalangin tulad ng Panginoon, bantayan mo ang aking pagtulog ay sapat para buksan ang puso sa grasya. Ikinukwento ni Padre Pio ang mga gabi na parang nararamdaman niya ang mga santo sa kanyang tabi na pinoprotektahan siya. Ito ang nagdala sa kanya na irerekomenda ang pagtawag sa mga santong tagapagtanggol bago matulog tulad ni San Miguel o San Benito. Naniniwala siya na ang maayos na kwarto ay sumasalamin sa kaluluwang payapa, kaya hinihiling niya na panatilihing malinis ang paligid mula sa mga distractions. Sa isang liham, ginabayan niya ang isang lalaking pinahihirapan ng bangungot na ilagay ang relikya sa ilalim ng kama at manalangin ng may tiwala. Pagkalipas ng ilang araw, sumulat ang lalaki tungkol sa mga gabing tahimik na may panaginip na nagdadala ng pag-asa. Mga kwento tulad nito ay nagpapatibay sa kapangyarihan ng mga payo ni Padre Pio na nagmumula sa kanyang araw-araw na pakikipaglaban. Nakikita niya ang gabi bilang oras ng awa kung saan pinapaginhawa ni Diyos ang mga nagtitiwala. Hango kay Pedro na nangarap ng kanyang paglaya sa bilangguan, nag-eengganyo si Padre Pio na ialay ang pahinga kay Diyos. Inirerekomenda niya ang mga basbas sa kwarto na lumilikha ng espasyong nag-aanyaya sa presensya ng Diyos. Ikinukuwento rin ni Padre Pio ang pasasalamat sa paggising na nagsasara ng siklo ng pahinga sa isang papuri. Ikinukuwento niya ang mga pangitain kung saan nagbabantay si Maria at ang mga anghel sa kanya na nagdadala sa kanya na irerekomenda ang pagtawag kay Maria kapag humihiga. Para sa kanya, ang pagtulog ay isang pagkakataon ng pagbabago kung saan ang puso ay nakikipag-ugnay kay Diyos. Sa kanyang mga gabay espiritual, hinihiling niya ang pagpupursige. Isang simpleng panalangin na sinasabi ng may pag-ibig ay mas makapangyarihan kaysa sa mga komplikadong salita. Binabalaan niya laban sa sobrang stimuli tulad ng ingay o alalahanin na ninanakaw ang katahimikan. Isang salmo na binabasa bago matulog tulad ng salmo ng proteksyon ay isang praktis na mahal niya. Ikinukwento ni Padre Pio ang mga pamilya na pagkatapos magdasal ng sama-sama nakakaramdam ng mas magaan na bahay. Nakikita niya ito bilang refleksyon ng espiritual na komunyon. Hango kay Santa Clara ng Assisi na may mga pangitain sa gabi, nag-eengganyo siya na tratuhin ang pagtulog bilang banal na sandali. At ikaw, naranasan mo na ba ang ganito kay Padre Pio? Sa mga komento, ikwento mo ang iyong kwento o mag-suggest ng tema tungkol sa kanyang mga stigma para sa susunod na video. Ang mag-subscribe ay sumali sa isang pamilya na naghahanap ng kapayapaan ng Diyos. Sama-sama tayong lumakad. Naniniwala si Padre Pio na ang mga panaginip ay maaaring magdala ng mga mensahe mula sa Diyos tulad noong panahon ng Biblia. Ikinukwento niya ang mga gabi na natatanggap niya ang langit na ginhawa kahit sa gitna ng sakit. Para sa kanya, ang pagtulog ay espasyo kung saan nagsasalita si Diyos basta bukas ang puso. Binabalaan niya laban sa pag-iiwan ng kwarto na puno ng mga bagay na nagdadala ng mabibigat na alaala. Isang espiritual na paglilinis na may panalangin o tubig na binasbasan ay naghahanda sa paligid. Inirerekomenda ni Padre Pio na pumili ng banal na bagay ng maingat tulad ng medalya ni San Jose at ilagay ito sa ilalim ng kama bilang tanda ng tiwala. Hango kay Santo Ignacio ng Loyola Na nagmumuni-muni sa gabi, nakikita niya ang pahinga bilang sandali ng pagkikita kay Diyos. Hinihiling niya ang araw-araw na pagsusuri ng konsensya na sinusuri ang araw ng may katapatan. Isang maikling panalangin tulad ng pasasalamat ay sapat para ialay ang pagtulog. Ikinukuwento ni Padre Pio ang mga mananampalataya na pagkatapos sundin ang kanyang mga payo, nakakaramdam ng kapayapaan kapag humihiga. Inirerekomenda niya ang pagtawag sa Espiritu Santo para protektahan ang gabi. Sa kanyang sariling karanasan, humaharap siya sa mga kaguluhan, ngunit nananalo siya sa pamamagitan ng pananampalataya na hawak ang krus ng matatag. Nag-iengganyo rin siya na sumulat ng mga hiling kay Diyos bago matulog, na itinatago ang nota malapit bilang paraan ng usapan. Ang simbahan na may tradisyon ng panalangin sa gabi ay nagpapatibay sa praktis na ito. Nakikita ni Padre Pio ang kwarto bilang maliit na templo kung saan bawat detalye ay maaaring sumalamin sa pananampalataya. Sa isang kwento, ginabayan niya ang isang pamilya na magdasal ng sama-sama bago matulog. Nagkukwento sila ng mga gabing mas payapa na may panaginip na nagdadala ng ginhawa. Ginagamit ni Padre Pio ang mga kwentong ito para ipakita na ang simpleng kilos ay nagbabago ng realidad. Nakikita ni Padre Pio ang pagtulog bilang binhi na tumutubo sa umaga na nagdadala ng bunga ng kapayapaan. Ikinukwento niya ang mga gabi na iniaalay niya ang kanyang sakit para sa mga kaluluwa na sumasama kay Kristo. Para sa kanya, ang pahinga ay pagkakataon ng espiritual na pagbabayad. Inirerekomenda niya ang mga praktis na madaling sundin tulad ng pagdarasal ng salmo o paggawa ng tanda ng krus. Hango sa mga hari sa Biblia tulad ni David na nagmumuni-muni sa gabi, nag-eengganyo siya na tratuhin ang pagtulog bilang sandali ng tiwala. Binabalaan niya laban sa kapabayaan na nag-iiwan ng pusong madaling masaktan. Sa mga kumpisal, nagkukwento ang mga mananampalataya ng pagpapagaling ng damdamin pagkatapos sundin ang kanyang mga payo. Ikinukwento ni Padre Pio ang tungkol sa isang dalaga na pagkatapos ilagay ang larawan ni Maria sa ilalim ng kama, nangarap ng ginhawa sa gitna ng pagkawala. Mga kwento tulad nito ay nagpapakita ng epekto ng kanyang mga turo. Ang simbahan na may mga panalangin sa gabi ay sumusuporta sa pananaw na ito. Hinihiling ni Padre Pio na panatilihing banal na espasyo ang kwarto na walang distractions. Inirerekomenda niya ang pagtawag sa mga anghel na tagapagtanggol tulad ni San Rafael para bantayan ang pagtulog. Sa kanyang mga pangitain, nararamdaman niya ang presensya ng mga santo na nagdadala sa kanya na irerekomenda ang praktis na ito sa mga mananampalataya. Ikinukuwento niya ang mga gabi na parang pinoprotektahan siya ni Maria na nagbibigay inspirasyon sa kanya na irerekomenda ang mga panalangin kay Maria. Para sa kanya, ang pagtulog ay sandali ng pagkakaisa sa banal. Nag-eengganyo rin si Padre Pio ng pasasalamat sa paggising bilang paraan ng pagsasara ng pahinga. Nakikita niya ang pagtulog bilang ensayo para sa langit, kung saan nakakahanap ng walang hanggang pahinga ang kaluluwa. Isang simpleng panalangin na sinasabi ng may pag-ibig ay ang kanyang huling rekomendasyon. Ikinukwento ni Padre Pio ang mga panaginip na parang usapan kay Diyos na nagdadala ng kalinawan para sa mga hamon. Binabalaan niya laban sa mga sobra na nagpapagulo tulad ng mga alalahaning dala sa kama. Hango kay Maria na nag-iingat ng lahat sa puso, nakikita niya ang pahinga bilang oras ng pagninilay. Inirerekomenda niya na pumili ng mga banal na bagay ng may panalangin tulad ng medalya ni San Benito at ilagay ang mga ito ng may layunin. Mga santo tulad ni Tomas ng Aquino na nagmumuni-muni sa gabi ay halimbawa para sa kanya. Isang araw-araw na pagsusuri ng konsensya ng may pasasalamat ay naghahanda sa puso. Ikinukwento ni Padre Pio ang mga mananampalataya na pagkatapos sundin ang kanyang mga payo, nakakaramdam ng nabagong gabi. Inirerekomenda niya ang pagtawag sa Espiritu Santo para sa proteksyon. Sa kanyang mga pakikipaglaban, nananalo siya sa pamamagitan ng pananampalataya na hawak ang mga banal na simbolo. Ang simbahan na may liturhiya ay nagpapatibay sa kahalagahan ng pagiging banal sa pahinga. Nakikita ni Padre Pio ang kwarto bilang santuario kung saan bawat detalye ay sumasalamin sa pananampalataya. Ikinukwento niya ang mga pamilya na pagkatapos magdasal ng sama-sama, nakakaramdam ng mas magaan na bahay. Para sa kanya, ang pagtulog ay pagkakataon ng awa kung saan pinapaginhawa ni Diyos. Hango kay Jose na nangangarap ng mga mensahe mula sa Diyos, nag-eengganyo siya na magtiwala sa pahinga. Isang maikling panalangin tulad ng Panginoon, alagaan mo ako ay nagbubukas ng puso sa grasya. At ikaw, handa ka na bang maranasan ito? Sa mga komento, ibahagi mo ang iyong kwento kay Padre Pio o mag-suggest ng tema tungkol sa kanyang mga pangitain. Mag-subscribe para maging bahagi ng espiritual na pamilyang ito, kung saan sama-sama tayong naghahanap ng kapayapaan. Nag-aalok si Padre Pio ng kanyang mga gabi para sa mga kaluluwa na sumasama kay Kristo. Inirerekomenda niya ang simpleng practice tulad ng salmo o basbas. Binabalaan niya laban sa mga distractions na ninanakaw ang katahimikan, na hinihiling ang focus sa mahalaga. Sa isang pangitain, nararamdaman niya ang mga santo na nagbabantay sa kanya, na nagdala sa kanya na irerekomenda ang pagtawag sa mga tagapagtanggol. Ikinukwento niya ang mga gabi kung saan nananalo ang kapayapaan kahit sa gitna ng sakit. Para sa kanya, Ang pagtulog ay regalong mula sa Diyos, isang sandali ng pagbabago. Hinihiling ni Padre Pio na magsimula sa maliliit na kilos, linisin ang kwarto, pumili ng banal na bagay, manalangin ng may pag-ibig. Ipinangako niya na aalagaan ka ni Diyos na magdadala ng kapayapaan at panaginip ng pag-asa. Ang kanyang mensahe ay malinaw. Ialay ang iyong pahinga at babaguhin ni Diyos ang iyong mga gabi sa mga pagkikita sa Kanya.